Ngayong araw guys ay nasa eighteen days na po yung ating pinalimlimang itlog na ating inahin. Tingnan natin kung namisa na ba guys. Oh my God, wala pa guys. Pero nabiak na guys yung itlog guys. Ito, tingnan natin isa-isa guys. Ito mayroon na guys oh. Saan pa yung iba? Ito, mayroon na ba? Wala pa guys. Ito, wala pa rin guys. Ito, wala pa rin. Ilan pa kayang nag ano may itlog guys? Ito, wala pa rin. Isa pa ang nag di muna natin yan guys. Isa pa guys. Pero nagsimula ng mabiak ang itlog sa eighteen days na paglimlim ng ating inahing manok. At abangan lang natin yan sa susunod na mga araw bukas. Tingnan natin kung napisa na ba lahat yung natira natin na tiningnan na may sisiw na anim na piraso na itlog. Okay guys, bukas na na naman. Ngayon guys ay panibagong araw naman. Oh, may sisiw na guys. Yan, tingnan natin guys kung napisa na ba lahat guys. Ano pa yun? Ano ba ito? Ano ba ito? Ito ba ito natabunan? Hindi pa guys. Ito, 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 ito. Wala pa, wala pa ito. Wala pa. Okay guys, mayroon ng sisiw sa ating inahin. Kahapon kasi guys, yung nagbiak na na itlog ay ito po, namatay po siya. Kasi siguro naapakan ng paa ng ating inahin, kaya ito ang nangyari. Mayroon talagang ganito na mga pangyayari na hindi natin inaasahan. At ngayon ay mayroon pang dalawang itlog na hindi pa po napisa. Tingnan na lang natin ito bukas pa. Ito na tayo guys, ika twenty days na natin ng ating paglimlim ng ating inahin at tingnan natin kung ilan lahat ang sisiw. Kasi kahapon ay mayroong namatay na isa at ngayon tingnan natin. Ay naku, may itlog dalawa pa. Sa anim na iniwan nating itlog ay may dalawang natira. Hindi na yata ito mapisa.
Ito. Ang sisiw dyan ay tatlo na piraso ang ating na pisa sa ating inahin. At ngayon guys ay puntahan natin ang paglagyan niya na kulungan. At dito naman mayroon na tayong nahanda na kanyang paglagyan ng mga sisiw sa ating mga bagong napisa. At mayroon tayong pakainan guys, at mayroon tayong painuman ng tubig. Ito may tubig na at nilagyan natin yan ng asukal para po, hindi ko alam, baka pang ano yan sa ating sisiw. At mayroon po tayong nilagay na tarpaulin dito para hindi po siya malamigan. At nakasarado po yung paligid dito guys. Mayroon pong nakaharang dyan. Pero dito sa harap ay wala na. Pero dito naman sa paligid ay hindi naman masyadong malamig guys. Kasi parang hindi to direkta sa mga lamigin na area. Okay, maglagay na po tayo guys. Unahin natin ang inahin kasi nanunuka po siya guys. Okay guys. Okay, dyan ka na. Oh, yan na guys ang ating inahin. Kunin natin ang mga sisiw guys. Ito naman ang tatlo nating sisiw guys. Ito lang kasi ang napisa sa ating nilagay na itlog dito guys. Okay. Ito na guys yung sisiw natin guys. Ilagay na natin ang tatlo nating sisiw. Napakakulit talaga to. Okay. Ayan na. At maglagay po tayo ng kanilang... Uy, naku. Ano ba yan? Ano tuloy? Natapon guys. Oh, natapon. Kasi itong kasi ang inahin na to ay napaka-agresibo. Ito na guys, kumuha naman tayo ulit. Lagay natin guys. Ayan na. Yan. Yan na po yung ating patuka. Tapos guys, maglagay po tayo dito po sa sahig guys, sa tarpaulin. Para po yung ating sisiw ay dyan lang siya kakain. Kakunti lang guys, para mayroon lang silang matikman.
O ayan na po yung ating bagong nilagay na sisiw sa ating kulungan. Ngayon po ay tingnan natin yung isa pang inahin na hindi pa po napisa. Ito pa yung ating hihintayin na mapisa po guys. Kasi nasa sampung araw pa ito naglilimlim. Yan po. Apat lang ito ang itlog dito guys. Yan o. Ayan na po. Yan na guys. Ito po yung ating pangalawang araw ngayon sa ating sisiw. Yan po. Yan. Yung pinapakain ko ay Integra two thousand. Diretso na po ako sa two thousand mga kakiyay. At ito na po, mayroon na po tayong painuman ng tubig dyan at kulay blue po yung tubig kasi naglagay po tayo ng yan po, Premoxil powder para po yung sisiw natin ay mag-iwas sa sakit. Ayan po. Yan yung Premoxil na nilagay natin dyan. Okay guys, yan na po yung mga sisiw natin, oh. Yan. Nagkaroon na po sila ng konti na pakpak. Yan na po. Umiinom po sila dyan, oh. Yan. Ngayon guys ay ikatlong araw ng ating sisiw. Kumustahin natin. Mayroon na po akong nakaharang dito guys. Dito sa pintuan. Ito po guys. Kasi lumalabas po yung ating sisiw dito sa gilid. Kaya hinarangan natin. At ayun guys, yung ating sisiw na tatlo ay dalawa na lang kasi kinain ng pusa. Lumabas kasi dito guys kahapon. At ayan na po, dalawa na lang ang natira dahil kinain ng pusa. Ito po yung pangatlo nating araw.
Kumustahin natin ang ating tatlong sisiw. Ngayon dalawa na lang. At ano pa ang mangyayari sa susunod.